Tingnan mo, pati yung ano dito, ginulo-gulo yung daga na yun talaga. Naku, nagigigil na naman ako sa bobo na yun talaga.
<laughs>
Kumuha na lang sobra, pati yung ano. Hindi, hindi pa lang inano.
Ayan, galit na galit na galit na naman siya.
Ano talaga to?
<laughs>
Kapanga talaga. Kaya naman kumuha dyan ng supra. Ay, Diyos ko.
Galit na galit yan.
May stress talaga sa babae na yan. Kung yan ang kasama ko, madadagukan ko talaga yan.
Ate, mas stress ka niyan, tatanda ka niyan.
Kasi, cool down.
Kainis!
Ate, huwag magpa-stress. Alam mo na yon.
Ay, oo nga pala, papangit ako dyan.
Cool down, cool down, cool down.
Papangit ka dyan.
Lalong papangit.
<laughs> Papangit ka niyan kasi, hoy, alam mo, huwag kang magpa-stress.
Kati, cool down. Cool down. Bumublooming ka lagi.
Eh, dapat blooming lagi.
What do you want?
Paano na lang yung ano natin dyan? <laughs>
Sana all.
Oy, oy, day. Live yan, day, ah.
Mawala yung in love niyo sa isa't isa pag galit ka.
Galing bago ka po na karahada.
Tapos pakita mo kay O sige, pag ano niyo.
Tadi, bago lang.
Pasa mo kay Ate Kat. Pasa mo kay Ate Kat yan.
Ah, video karena
Yung isa kong kasama, oh, parang naintindihan din niya yung pinagsasabi namin.
Nakikita ni Ga.
<laughs> Ga, shout out sa'yo pala, Ga.
Katat.
Pa-shout out. Ah, wala na siyang Ga.
Ga.
Wala na akong ga.
Ah, wala na pala yung ga niya.
Mm,
Han na han.
Han, shout out to you. What are you <laughs> doing?
My hand is, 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 is sleeping na.
Ay.
Hadalak.
Lo.
Mm.
Tulog na ang aking hand.
Hindi niya mabuksan to, oh.
Alin?
Ito.
Hada dahap. Mapi imsik. <laughs> Dahap in- inside, ah. Gol, sakar.
Tingnan mo, ang dami mga dikit-dikit.
Sakit.
Matarpit?
Hadi. Tini yang pahit.
Ay.
Sino wahid?
Sino wahad talata arba kamsa.
Talat arba.
<laughs>
La wahid.
Wahid. Arab.
Yalla, bilis.
Hmm.
Yalla.
Parang yung chocolate na yan.
Saan ba?
Ayun o, ano yung chocolate?
Ay, kainin natin yung chocolate na yan.
Masarap ba yan?
Saan?
Ayun o.
Ayun oh. Pre, froyo. Froyo.
May tuyo.
Froyo yan. Tapos na pala akong kumain. Ayan. Kainin ko tong chocolate dito. Ayan. Kain day, kain day.
Te, wala nang lalagyan ng ano, ng tubig.
Ha?
Tubig.
Anong tubig?
Yan yan.